Mga higala, kung kamo nangita og beach resort mga kaigsuonan, diyan ako i-recommend sa inyo mga kaigsuonan ang Spacebar mga kagusok mga higala, kay kumita pag entrada pa lamang mga higala, grabe kalimpyo sa ila area mga kagusok, no. Makita nato kung gusto kamo pabugnaw, makaway sa stress, adto lang kamo sa swimming pool, grabe kalimpyo sa tubig nila mga kaigsuonan. Kung di kamo ganahan moligo og sa swimming pool mga kaigsuonan, adto ka lang kamo sa unahan, makita ninyo ang ila area na pinakadako na limpyado na dagat mga kagusok, no. Yan mga kagusok, makita nato. Kung kamo sa mangita og kambakan, pwede na kamo mangambak diha sa ila dagat mga kaigsuonan. Kung kamo mangita sa room mga kagusok mga higala, diari na ila room diri sa ila Spacebar mga kaigsuonan. Grabe ka jud kalimpyo. Kung nila solo, double, double family, kung jud pang pamilya dayon diri mga kaigsuonan, pwede kamo ka-inquire diri sa Spacebar mga kaigsuonan, no. Mao na busa mga kaigsuonan, kung gusto ka manglaag sa Cagwait mga kaigsuonan, laag lang mo sa Spacebar Resort nila mga kaigsuonan, no. Mao na mga kaigsuonan, makita nato ang ila area, grabe ka jud kagana.